Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay maglalambat. Nandito muli tayo sa gilid ng dagat. Ayan po, maghagis tayo dito ng lambat. Manghuli tayo ng ating pang-ulam-ulam. Samahan niyo po muli ako ngayon sa ating fishing adventure dito sa dagat para makahuli na naman tayo ng ating isda na pwedeng ulamin. Tapos ang oras pala natin ngayon guys ay alas sais na po ng umaga. Medyo madilim pa pero maglambat na po tayo. Tapos yung tubig ay high tide na rin po. Medyo mababaw lang ngayon ang high tide. Pero try pa rin natin manghuli. Baka naman makahuli tayo ng sari-saring isda dito. Tapos try din po natin dito sa kabila kung meron. Medyo malakas lang din ang hangin ngayon. Ayan po ang hangin, oh. Ang lakas. Ayusin lang natin yung ating lambat. Try natin dito. Baka sakali makahuli. Layuan natin. Hindi umabot guys ah. Try pa tayo dito sa may lagusan. Lakas ng agos oh. Ayun oh. Try natin dito. Baka makadali tayo. Ayan. Paagusin lang natin ang ating lambat. Babayin lang natin. Baka sakaling dito tayo makadali ng malaki. Unang isda na pwede nating mahuli. Dahan-dahan lang natin. Oh, meron. Maliit man. Banak. Ayun oh. Maliit to, balik natin. Dito naman tayo mag-try. Wala tayong nahuli dun. Baka dito makarami. Ayan. Tapos dito natin hatakin kasi may sabit po doon.
Ganda ng panahon ngayon, oh. Daming ibon. Ganda ng ikot ng windmill. Hindi naglatag ngayon si Tatang ah. Tatang Taiwanese. Yan, dahan-dahanin natin. Mukhang maraming huli ah. Ano yung mga huli? Oh, dami nga oh. Puro sa linya. Ay, oo, sa linyasi. Jackpot na naman oh. May mga ilang talakitok din. Hagis tayo dito. Ang dami. Oh, may mga banak din. Kunin ko lang yung lagayan natin. Yan. Wagwag na po natin ito. Wagwagan time. Ito kasi yung ganitong salinyasi, nalusot to sa lambat. Minsan hindi nawawagwag, minsan nawawagwag. Hmm, di ba? Punta lang dito sa gilid ng dagat. Pwede nang makahuli ng pang-ulam-ulam na salinyasi. Ang dami. Marami talagang salinyasi dito. Hmm. Jackpot. Ayan. Unti-unti natin iwagwag to para may ayos din natin yung lambat. Uh, ayan pa. Ito may sapsap na malaki-laki. Tapos yung lagayan natin. Lagay na po natin ito. Ayan. Ito, sapsap oh. Wow, thank you Lord. Ay, hindi pala nailagay ito. Ganyan kabiyaya ang dagat ng Taiwan. Pwede tayong makahuli ng ganitong klaseng mga isda. Banak, sapsap tsaka salinyasi yung ating nahuli ngayon. Ito banak na good size oh. Dami na nito oh. Sarap pang prito-prito po nito. Ayan. Ayos. Dala pa po tayo.
Hagis pa ulit. Try naman natin dito sa kabila. Baka sakali dito ay lalo pang mas marami. Yun. Di umabot yung dulo. Mukhang may sabit. Malay natin makachempo tayo dito ng malaki. Kasing laki ng pagmamahal mo sa kanya. Diba? <laughs> May napapasama pang hugot. Meron kaya ito? Ayan. Ayun, meron. Ano ito? Ano yung nagwawala? Ayun. Mga salinyasi ulit. Ayan. Salinyasi ulit guys. Tanggalin muna natin to. Oh, marami talagang salinyasi ngayon ah. Gaya yung nakaraan natin na nahuli. Marami ulit. Mm. Sari-saring isda, sari-saring huli. Mm-hmm. Bilis lang mawagwag. Lagay natin agad sa ating lagayan. Ayun. Ay, thank you Lord. Ay, meron pa pala dito. Meron pang lumusot. Hmm. Ito pa. Ito pa. <laughs> Nasa ilalim. Hmm. Hagis lang ng hagis. Try naman natin dito sa kabila. Kabilang bangir. <laughs> Ang ganda ng panahon, no? Maliwanag na. Ay, sumabit. Layuan natin. Mm-hmm. Sumabit nga yung dulo.
May konting sabit ang lambat. Ah, ang bilis bumaba ng tubig oh. Hindi man lang lumagpas yung tubig sa puno. Kasi mababaw ngayon ng high tide. Hindi gaya ng mga nakaraang high tide dito. Mataas ang tubig. Ngayon po ay mababaw. Ayun, dami. Oh, ang dami na namang salinyasi. Talay-talay man. <laughs> Namumuti. Sa sobrang dami oh. <laughs> Minsan may makakasama tong bangus eh. Hindi pa natin nadadali yung bangus. Yun. Kunin ulit natin yung ating lagayan. Yan. Nandito pala rin si Katoto. Nagpandaw siya ng kanyang lambat ulit. Palagi po si Katoto dito. Yan. Kasi pares lang po kami ng spot. Dami oh. Tapos nakabalot din pala tayo para hindi tayo lamigin. Oy Katoto, kumusta? Nandiyan ka pala.
Oo, kakalatag ko lang doon.
Ah, naglatag ka pala oh.
Latag ako.
Ayos ah. Baka bukas marami kang mahuli.
Oo.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Yan. Yun, ayos na. <laughs> Nagpakuha lang tayo ng thumbnail guys. <laughs> Kasi natutuwa kami dito sa nahuli natin na isda.
Apat na uling ko.
Pero malalaki naman yata. Malalaki yan. Oh, ayos yan pre, malalaki na yan. Oh, malaki na yung bangus eh.
Tilapia. Tuloy na, Paps, ah.
Sige salamat. Sige, sige, ingat. Ingat, Paps.
Salamat, salamat.
Oh, si Katoto pala ay
Bakit ba ba mamayang gabi?
baka hindi, baka sa Saturday na ng gabi. Ayan. Si Katoto po ay nakapaglatag na siya ng kanyang pamanti kasi may pasok pa siya mamaya kaya nagmamadali rin. Isa lang po kami ng spot dito. Pag nagpangita di minsan ay kukulab ganyan, nagluluto. Ayan. Mga kaibigan natin dito sa dagat na vlogger din. Mm. Ayan po, ang dami salinyasi. Mm. Ilang hagis pa lang pero nakarami na ng huli. Mm.
Yan. Hagis pa tayo. <clears throat> Dagdagan pa natin yung ating mga nahuli na ito. Pamigay natin. Lagay ko lang sa lagayan. Ito. Mabiyayang araw. Uh-huh. Pag ganito ng ganito ang nahuhuli natin guys, ilang hagis lang tayo, pwede na. Pwede na tayong umuwi at magluto agad. Kasi mamaya po ay may pasok pa tayo. Sumaglit lang naman tayo dito. Sabi ko ay kuha lang tayo ng pang-ulam. Tsaka pamigay na rin, pang share. Kabilang bangir ulit. Baka madali na natin dito yung bangus. Dito tayo. Layuan natin. Yun. Hindi natin mapaabot dun banda sana. Kaso masyado malayo. Hindi tayo makabuelo masyado dahil sparda itong tinatapakan natin. Ayun. Baka nandito sila sa malapit sa puno. Ayun. May tumalon. Ano yun? Parang may malakas. May ano ba? Ah, wala. Maliliit guys. Maliliit yung nahuli natin. Ayun oh, lumulusot na sila. Yun. <laughs> Medyo na madulas dito guys. Hindi natin masyado nalayuan. Suyurin natin to hanggang dulo. Ito, try pa natin dito sa kabila. Dito guys, so may, minsan marami ditong mga malalaki. Ayun! Napinahan natin. <laughs> Sana may huli. Maganda yun, napinahan. Pero ang tanong kung may huli. <laughs> Sana meron tayong mahuli na malaki. Wala. Ay, meron pala guys. Sapsap, dalawa. Pwede na yan.
Pwede na po ito, pandagdag. Oh, di ba? Sap-sap. Dalawang pirasong sap-sap. Yan. Kunin ko lang yung lagayan natin tapos hagis ulit tayo. Baka dito may, may bangus na malalaki. Yun. Meron kaya dito? Ayun, meron. Ano to? Ah, maliit. Ah, meron pa rin. Kahit pa paano. Pandagdag. Ay, may bakuko sana, kaso maliit man. <laughs> May sapsap. Tsaka sa linyasi. Pwede na yan. Oo. Ito, balik natin to. Maliit pa. Snapper. Yan po. Kinuha lang natin yung ating lagayan. Yan. Sap-sap sa linyasi. Ang ating nakuha ngayon. Hagis lang. Ang dami na natin nahuli, oh. <laughs> Kahit bawat hagis ay may nadadagdag. Paunti-unti, ayos na yan. Dito, oh. Lipat tayo dito. Baka sakaling marami dito. Matiyempuhan natin yung mga malalaki dito, di sulit na. Ayun. Hindi natin mapaabot sa dulo, ah. Baka naman nandito yung malalaki. <laughs> Dahan-dahanin natin. Ayun. Ayun, dami. Ayun sila. Uy, sa linyasi ulit. Ano tong isa? Parang may talakitok. Tanggalin ulit natin dito. Ayun, oh. Ito, lumusot na. Thank you, Lord. Sap-sap sa linyasi po ang karamihan na nahuli natin. Yan. Last hagis. Yun.
Ayan, pababain muna natin. Meron pa kayang nahuli? Ayun, marami pa nga. Oh, yun, puro salinyasi. Tsaka may ilang sapsap. Yun, goods na po ito. Ay, may malakapas din pala. Ah. Yan, ay, may maliit-liit pala na isda dito na naiwan. Balik natin muna ito. Yan oh. Ang ating mga nahuli. Thank you sa ating mga nahuli ngayong araw na ito. Meron na tayong pang ulam-ulam. Ayun. Ayan po ang ating nahuli. Ay, ito pa. Meron pa dito isa. Ay, oh, magpakuha. Yan, dito ka ngayon. Oh. Ito, oh, may mga malakapas pa oh. Oh, sapsap. Saka sa linyasi. Ngayon, okay na po itong nahuli natin guys. Marami-rami na po ito. Eh, meron na naman tayong nahuli ngayon na pang-ulam. Jackpot na naman si Ren T V. Ayusin ko lang po itong ating lambat tapos uwi na rin po tayo.
Ngayon guys, kasalukuyan na po tayong nagpiprito ng ating mga nahuling isda. Ayan. Tapos mamaya po ay maggisa rin tayo ng gulay. Mm-hmm. Yan, so prito lang muna natin to bago tayo maggisa ng gulay.
Luto na po yung ating prito, pinapababa lang natin yung mantika. Tapos magluto naman tayo ngayon ng gulay, maggisa tayo. Yan, kasalukuyan tayo nagpapainit ng kawali. Lagyan na po natin yung ating bawang tsaka sibuyas, sabayan na po. Tapos meron pala tayong tuna flakes. Yung plain na tuna, meron tayo. Isabay natin sa gulay para mas lalong masarap. Tapos lagyan na po natin yung ating tuna. Ito po, yung plain na tuna to. Ayan. Yan, gisa-gisa lang natin tuna. Pwede naman ditong purong isda kaso wala tayong nahuli na malalaki. Kaya ito na lang po. Partner natin sa ating prito. Tapos lagyan na natin yung ating broccoli tsaka cauliflower. Gigisa lang natin siya sa oyster sauce. Ayan.
Tapos maglagay tayo ng oyster sauce. Ayan, vegetarian mushroom oyster sauce. Nabibili ito sa grocery dito sa Taiwan. Yung tansyahan lang din po. Yung tamang ano lang. Yan, okay na yan. Maglagay tayo ng paminta. Hmm, sakto lang. At asin, pampalasa. Yan natin halo-haluin. Ngayon po, naigisa-gisa na natin. Lagyan na natin yung ating holy ingredients, ang repolyo. Yan. Yan. Ito lang po yung gulay na available natin. Ngayon po ay mura ito, kaya bumili tayo. Cauliflower tsaka broccoli. Isang piraso na malaki ay twenty N T, ay twenty N T, thirty N T pala. Luto na po yung ating gulay. Ilang minuto lang po nating niluto ito. Yan, para hindi siya overcook. Para medyo malutong-lutong pa siya pag kinagat natin. Ngayon po, bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa aking harapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aking physical pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Meron po tayo ditong gulay, tsaka yung salinyasin natin. Ayan, kumuha tayo ng ilang piraso. Binuhusan na po natin ito ng suka para hindi na tayo magdala ng sausawan. Kain po tayo. Mm. Gulay. Well fried. Mm. Kutsara po muna tayo ngayon. Mm. Kain lahat. <laughs> Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsama sa ating mga ginagawang content, fishing adventure. Mm.
Namiss po natin kumain dito sa garden. Hmm. Kalinyati. Hmm. Grabe, tahimik ngayon dito. Ang panahon din ay medyo masama. Hmm. Sarap. Mm. Hmm. Grabe.